So ito po yung food natin ngayon. Guys. Sarap, guys. Shukran.
اهلا وسهلا.
صحة والعافية. Shukran, shukran.
شكرا شكرا باشا.
Food natin.
بيبسي، مرندا.
Pepsi, one Pepsi. So let's eat ngayon, guys. Ito po yung food natin, no? Ito yung food natin na kainin ngayon, guys. Tingnan nyo to, guys. Sarap nito. Ito yun ang paa ng baka, guys. Tapos ito yung ulo ng karof, guys. Favorite natin, no? Favorite food. Tapos ito, guys, yung ating sausawan. May dip na yan, sausawan. Tapos yan ang rice. Kamatayang rice, guys. Walang kamatayang rice. Tapos ito yung soup, no? So, first bite, guys. Pag-pray natin yung food. Tapos kakain tayo, no? Sarap nito. Oh, Matrix. Matrix, guys. Ito ngayon sa Abu Musa. Abu Musa food. That's it, guys. Kain tayo.